Dito guys, panay lunch attack tong Franco na to kaya agad ako naniwala. Nung pinasok ko naman siya ay nanood muna. Tapos kumagat lang siya nung ako'y nawala. Para bang inantay niya muna akong mapahiya. Simula nga nun ang ralo ko ay parang nasira. Tignan nyo naman kasi guys, alam na nga nilang nakaabang ako dito, parang walang mapa tong mga to. Ako'y pinabayaan lang nila na para bang wala silang nakikita. Naipit tuloy ako dito at pinaulanan ng betchin ng walang kalaban-laban. Pero kapag sila yon, agad ko namang tinutulungan. Sila ang naging dahilan kung bakit hindi agad ako nakaporma sa una. Kahit kasi sa loob ng tore, ako'y pinapasok na nila. Kung makikita nyo kasi guys, yung katapat ko dito may Estes na kasama. Kaya nung early, nagmukha talaga akong kawawa. Tignan nyo, 1-3 na ang aking score pero sanay na ako sa ganyan. Nasa huli kasi ang aking galawan. Sa part na to eh, naglo-lord na sila. Hindi nila alam ako'y nandito, nakaabang pala. Alam nyo naman guys, kahit wala akong retri, nakikipag-agawan talaga ako sa ganito. Kaya nga nang aking makuha, ako'y dali-daling umatras na. Sa ginawa kong yun, lahat kami ay nabuhayan at kumalma. Kung maririnig nyo nga lang ang aking mga kakampi eh, yes daw. Mabuti na lang daw ay aking naagaw. After nun, nag-push na agad ako dito sa bot. Makakatikim talaga sa akin kung sino ang susulpot. Hindi pa nga sila umuwi guys, akala siguro nila nagbibiro ako. Eh nung aking dinire-diretso, parang nataranta sila. Maya-maya nag-def na itong si Benedetta. Subalit hindi ko man lang naisipang tumakbo, bagkus siya pa ang kusang lumayo. Sinadya ko pa nga siyang hindi patamaan ng sibat para mamaya isipin niyang hindi ako marunong gumamit ng ulti. Ganyan ang teknik ng mga api. Kita nyo guys, oh, kahit low HP na ako, kinukuha ko pa rin yung farm nila. Buong akala pa naman itong si Benny ako'y umuwi na. Pagkakita niya sa akin, oh, todo habol siya. Kaya naman pala may Estes siyang kasama. Ang pagkakamali lang nila guys, pinilit pa nila akong dikitan. Nang dahil dyan may premyo sila sa akin. Isa sa kanila ang nagawa kong pitasin. Eh, baka cheat yan, habol pa kayo ah. Tapos dito, balak pang kunin ni Chanji yung blue block namin. Laking gulat niya, ako'y nasa harapan na niya. Wala na siyang nagawa, naubusan ng sustansya. Medyo nakuha na nga pala namin yung kalamangan dito. Kaso nga lang, wala akong prequel kaya nakachamba sila. Sayang yung lord namin dun ah. Kapag nakabalik ako, hindi ko na sila muling pagbibigyan pa. At ayun na nga guys, nagkataon naman na napadpad ako dito. Ang kaso, parang nangingiliti lang ako. Napakalakas kasi ng heal na dumadaloy sa mga ito. Ngunit kahit ganun, isa-isa ko pa rin silang nabura. Si Bane nga ay tinulak ko pa para makapag-def pa sila. Bale dalawa na nga lang pala silang nalalabi. Tapos ang nangyari pa, si Bane ay akin pang masasawi. Tamang antay na nga lang pala kami ng minions dito guys. Tumitipi na nga ako eh, baka kasi panalo na. Ngunit hindi pa ako sigurado kasi si Harith ay makakabalik pa. Imbes na mag-tower lock na nga lang ako, inuna ko pa siya. Tama lang naman ang aking desisyon kasi may napitas pa akong isa. Matapos nun, sabi ko sa kanila, tara na nga, i-end na natin. Kaso nga lang, si Harith kumulit pa rin. At sa wakas guys, nakuha na rin namin ang aming minimithi na mag-victory. Sana ganito na lang palagi. Partida guys, hindi ko pa ginagamit yung item na Skippy Reserve ba yun? Pero itatry ko pa rin para inyong makita. Malay nyo, masakit pala.